Kahit gaano ka pa kabisi sa trabaho, tandaan, may mas mahalagang career na hindi dapat mapabayaan, ang sarili. Oo, corporate job ang source of income ngayon, pero pwede rin niyang gawing source ng investment para sa mas malalim na growth. Kaya habang kumakayod para sa kumpanya, pwede ring unti-unting palaguin ang sarili sa tahimik, pero makapangyarihang paraan. Magdasal, para tumibay ang panloob na lakas. Makinig ng podcast, para lumawak ang pananaw kahit nasa biyahe. Magsulat, para makilala ang sarili at maproseso ang emosyon. Mag-ehersisyo, para hindi lang malakas ang katawan kundi matatag ang disiplina. Mag-self-affirm, para paalalahanan ang sarili kung gaano ito kahalaga. Magbasa, mag-edit, tumugtog ng piano, maglinis ng kapaligiran, lahat ng ito simpleng mga gawain, pero kapag ginawa araw-araw, nabubuo ang bersyon ng sarili na may lalim, galing at direksyon. Hindi kailangang iwan agad ang trabaho. Gamitin ang kinikita para suportahan ang daily habits na magdadala sa mas mataas na kalidad ng buhay. Dahil ang tunay na tagumpay, hindi lang nasusukat sa promotion or title. Nasusukat ito sa kung paano pinapanday ang sarili araw-araw. Magsimula sa maliliit, gawin ito ng paulit-ulit. At darating ang araw, bawat isa sa mga habit na yan, magiging mastery. At yung dating trabaho lang, magiging tulay na patungo sa tunay na layunin. Gamitin ang trabaho hindi lang para sa gastos, kundi para i-fund ang growth. Magdasal, magbasa, mag-exercise, magsulat. Lahat ng yan, kapag sineryoso araw-araw, magiging yaman na hindi nananakaw.